Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer. Ang impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyonal at pangkalahatang layunin lamang. Hindi ito kapalit ng propesyonal na payo, pagsusuri, o paggamot mula sa isang lisensyadong doktor o healthcare provider. Bagamat tatalakayin natin ang ilang aspeto ng kalusugan, mahalaga pa ring kumonsulta sa inyong doktor o espesyalista bago gumawa ng anumang desisyon hinggil sa inyong kalusugan, lalo na pagdating sa mga gamot o medikal na paggamot. Ang paggawa ng malalaking pagbabago sa iyong dieta o pamumuhay ng walang tamang gabay ay maaaring magdulot ng mga panganib sa iyong kalusugan. Ang mga pananaw na ipinahayag dito ay hindi direktang nagpapahiwatig ng pagsalungat sa medikal na komunidad, kundi nagbibigay ng alternatibong pananaw para sa mas malawak na pag-unawa. Naisip mo na ba kung ang medikal na payo na natatanggap mo ay talagang para sa iyong kapakanan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga kasinungalingan na maaaring narinig mo mula sa iyong doktor, hindi dahil sa masama sila, kundi dahil sa isang sistemang sira na. Ang problema ay hindi lang sa mga doktor mismo. Ito ay sa buong sistema ng pangkalusugan na labis na naiimpluwensyahan ng malalaking kumpanya ng gamot, Big Pharma, at industriya ng junk food. Kapag tinanong mo ang isang tipikal na doktor kung ano ang nagbibigay ng kalusugan, baka sabihin nila sa'yo na ito'y tungkol sa pamamahala ng mga sintomas. Pero ang tanong, ang gamot ba ay talagang nagbibigay ng kalusugan o tinatago lang nito ang mga sintomas? Suriin natin ito ng mabuti. Ang problema ng labis na overspecialization. Isa pang issue ay ang labis na overspecialization. Kadalasan, ang mga doktor ay nakatuon lang sa isang bahagi ng katawan, tulad ng tenga, ilong, at lalamunan. O kaya naman ang sistema ng pagtunaw, nang hindi tinitingnan kung paano magkakaugnay ang buong katawan. Ang ganitong pagkakahati ng kaalaman ay hadlang para makita nila ang kabuuang larawan, kasama na ang mahalagang papel ng nutrisyon, isang aspeto na halos hindi nabibigyang pansin sa kanilang pagsasanay. Sa totoo lang, maraming doktor ang nakakakuha lamang ng 12 hanggang 20 hours ng edukasyon tungkol sa nutrisyon sa buong kanilang medikal na pag-aaral. Ang nawawalang konekta, mga sustansya sa biochemistry. Sa mga textbook ng biochemistry na ginagamit sa mga medikal na paaralan, may isang nakakagulat na pagkukulang.
ang kahalagahan ng mga pangunahing sustansya o cofactors sa mga proseso ng katawan. Madalas na hindi binibigyang halaga ang nutrisyon, ngunit maraming doktor ang tiwala sa pagbibigay ng payo tungkol dito. Kadalasan sa mga paraan na minamaliit ang epekto nito sa kalusugan. Kaya tatalakayin natin ang ilang pangunahing kasinungalingan na malamang narinig mo na mula sa iyong doktor. Number 1. Hindi mo kailangan ng apdo. Madalas sabihin ng mga doktor na hindi malaking problema ang pagkawala ng iyong apdo. Pero talaga nga bang ganon? Ang apdo ay nag-iimbak ng bile salts na mahalaga para sa pagtunaw ng taba. Kapag wala ka nito, naapektuhan ang iyong kakayahan na sumipsip ng mahahalagang fatty acids at mga bitamina na nalulusaw sa taba, tulad ng A, D, E at K. Kung natanggal na ang iyong apdo, makakatulong ng malaki ang pag-inom ng bile salts pagkatapos kumain upang mas mapadali ang iyong pagtunaw. Number 2. Maliit lamang ang side effects ng statins. Alam mo ba na ayon sa isang pag-aaral, ang mga side effects ng statins ay mas malala kaysa sa akala mo? Sinasabi ng mga eksperto mula sa mga pag-aaral ng O'Connor 2020, World Health Organization 2015, na ang mga panganib na dala ng statins, tulad ng pagkasira ng kalamnan at mas mataas na panganib ng type 2 diabetes, ay maaring hindi maipaliwanag ng mga doktor. May mga doktor pa nga na nirerekomenda ang statins para sa mga tao sa edad 40 pataas, kahit normal ang kanilang cholesterol levels. Mahalagang malaman na ang kolesterol ay kinakailangan ng katawan para sa maraming gawaing. Ito ay tumutulong sa paggawa ng hormones, pagbuo ng cell membranes, at pagsuporta sa kalusugan ng utak. Sa halip na pigilan ang produksyon ng kolesterol, mas dapat nating ituon ang pansin sa pagbabawas ng tunay na mga sanhi ng problema: mga pinong carbohydrates at hindi malusog na taba. Number 3. Ang mataas na presyon ng dugo ay dahil sa sobrang asin. Totoo bang asin ang may sala sa high blood pressure? Habang may ilang tao na sensitibo sa asin, madalas ay kakulangan sa potassium ang mas malaking issue. Ayon sa mga pag-aaral ng Welton et al. Heroes 2018, ang potassium ay tumutulong para balansihin ang sodium levels at nagpaparelax sa mga ugat, kaya bumababa ang presyon ng dugo. Ang pagtaas ng potassium intake mula sa mga pagkain tulad ng leafy greens at avocado ay makakatulong ng malaki.
Number 4. Sapat na ang 600 to 800 IUs ng vitamin D. Maraming doktor ang nagre-rekomenda pa rin ng 600 to 800 IUs ng vitamin D kada araw, na masyadong mababa upang magbigay ng makabuluhang benepisyo sa iyong kalusugan. Halimbawa, ang 20 minutes exposure sa araw ay maaaring magbigay ng hanggang 20,000 IUs ng vitamin D3 ayon sa pag-aaral ng Holick 2011. Ang takot sa vitamin D toxicity ay pinalalaki. Sa katunayan, ang natural na produksyon ng katawan ng vitamin D mula sa araw ang pinakaligtas at pinakamabisang paraan upang makuha ito. Mas makatuwirang inirerekomenda ang 10,000 IUs kada araw, lalo na sa mga taong hindi madalas maarawan ayon sa pag-aaral ng Chowdhury et al. 2014. Number 5. Nagiging dahilan ng sakit sa puso at cancer ang red meat. Marahil narinig mo na ang red meat, lalo na ang baka, ay masama at nagdudulot ng sakit sa puso o colon cancer. Pero hindi iyon ang buong katotohanan. Ang grass-fed red meat ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain. Nagbibigay ng mataas na kalidad ng protina, mahahalagang bitamina tulad ng B12, at mga mineral tulad ng zinc at iron. Naglalaman din ito ng creatine para sa kalamnan at coenzyme Q10 na sumusuporta sa kalusugan ng puso ayon sa pag-aaral ng Khan et al. 2006. Ang problema ay hindi ang red meat mismo, kundi ang mga processed meats at hindi tamang paraan ng pagluluto nito ayon sa pag-aaral ng WHO 2013. Number 6. Iwasan ang saturated fats sa lahat ng paraan. Matagal nang sinisisi ang saturated fats. Pero ang tunay na mga salarin sa ating pagkain ay ang mga processed seed oils at trans fats. Ang mga unsaturated fats na ito, na matatagpuan sa junk food at mga processed snacks, ay nagdudulot ng pamamaga at maraming health problems. Habang mahalaga pa ring kontrolin ang sobrang konsumo ng saturated fats dahil maaari itong magpataas ng panganib ng sakit sa puso, mas malakas na kaugnay ng mga problema sa kalusugan ang mga pinoprosesong langis tulad ng soybean oil at palm oil, pati na rin ang trans fats. Sa kabaliktaran, marami sa mga pagkaing itinuturing na masama sa kalusugan tulad ng chips, crackers, at cookies ay halos walang saturated fat. Sa halip, puno sila ng hindi malusog na mga langis, mataas sa sodium, idinagdag na asukal, at refined carbohydrates na mas malaking banta sa ating kalusugan kaysa sa saturated fats mula sa natural na pinagkukunan.
Number 7. Ang pagdagdag ng timbang ang dahilan ng iyong mga problema sa kalusugan. Madalas na itinuturo ng mga doktor ang timbang bilang ugat ng iba't ibang health issues, mula sa high blood pressure hanggang sa diabetes. Pero ang timbang ay isang sintomas, hindi ang dahilan. Ang totoong issue ay insulin resistance, na nangyayari kapag tumitigil na ang mga selula ng katawan sa tamang pagtugon sa insulin, na nagdudulot ng pagtaas ng timbang, mataas na presyon ng dugo, at iba pang metabolic problems ayon sa pag-aaral ng Rai et al. Sharker 2016. Ang susi ay hindi ang pagpapapayat upang maging malusog, kundi ang pagiging malusog muna na natural na magdudulot ng pagbaba ng timbang. Number 8. Ang plant-based diet ay laging mas malusog. Madalas na itinuturing na mas malinis at mas malusog ang plant-based diets. Pero marami sa mga plant-based na pagkain, lalo na ang mga pekeng karne at refined carbohydrates, ay puno ng mga additives at sugars. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga vegetarian na diets ay hindi laging nauugnay sa mas mababang panganib ng sakit, ayon sa pag-aaral ng World Health Organization 2015. Ang mahalaga ay ang kalidad ng mga pagkaing iyong kinakain, hindi lamang ang pagkakaroon ng plant-based na pagkain sa iyong plato. Number 9. Kailangan mo ng mahabang listahan ng meds para magamot. Minsan, ang mga pasyente ay iniiwan na walang ibang pagpipilian, kundi ang umasa sa isang mahabang listahan ng mga gamot upang gamutin ang kanilang kondisyon. Pero ang tunay na solusyon ay maaaring makuha mula sa mga simpleng pagbabago sa lifestyle, tulad ng tamang nutrisyon, ehersisyo, at stress management. Sa maraming pagkakataon, ang mga lifestyle changes na ito ay mas epektibo kaysa sa anumang gamot na maaari mong inumin. Number 10. Bawasan ang kolesterol para bawasan ang panganib ng sakit sa puso. Ang kolesterol ay isa sa mga paboritong target ng mga doktor at ng Big Pharma. Pero ang katotohanan ay ang kolesterol ay mahalaga sa ating kalusugan at ang tunay na dahilan ng sakit sa puso ay hindi lamang ang kolesterol, kundi ang inflammation at oxidative stress. Dapat nating balikan ang ating mga kinakain, tinitingnan ang mga naprosesong pagkain at sugar-laden diets na tunay na nagdudulot ng mga problemang ito. Ngayon na natuklasan mo ang ilan sa mga pangunahing kasinungalingan na patuloy na nababansag sa mundo ng medisina, mahalaga na maging mapanuri sa mga payo at impormasyon na natatanggap mo.
Tandaan, ang tunay na kalusugan ay hindi lamang tungkol sa mga gamot o paggamot, kundi sa pagkakaroon ng tamang nutrisyon at pamumuhay. Sa mga susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapabuti ang iyong kalusugan. Maging handa sa isang mas malalim na pagtingin sa mga mabisang solusyon para sa mas maayos at mas masiglang buhay.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.